Lakay Rhenz Abando na ngayon ay niyayanig ang liga ng Korean basketball. Halimaw nga talaga ngayon maglaro ang ating kababayan na ito, lalo na ngayon na talaga nga naman na hindi biro ang nilalaro nito sa pag-uumpisa ng regular season sa KBL. Halimaw nga kung tawagin talaga ang player na si Rhenz Abando sa liga ng Korean basketball na ngayon ay kanyang pinaglalaroan at isa sa mga player na ngayon ay bumubuhat sa team ng Anyang KGC at isa siya sa pinag-uusapang player sa liga na ito. At talaga nga naman na sa bawat laro nito sa KBL mula nang mag-umpisa ang regular season dito ay halimaw na nga raw ang pinapakitang laro nito na talaga nga naman na sa oras na pumasok sa loob ng court itong ating kababayan ay talaga nga naman na naghihiyawan ng mga Korean citizen sa loob ng court na ito. At siya ang dahilan ng mga hiyawan na yan na kahit na hindi natin kapwa Pilipino ay talagang napapahanga nitong si Rhenz Abando. Matatandaan nga natin ang huling season ng KBL ay kasama siya sa Anyang KGC na nakapagpa-champion ng team na ito at talaga nga naman na tumatak sa mga tao ang pangalang Rhenz Abando ng season na iyon dahil sa napakahusay na performance nito ng mga panahon na iyon. At ngayon nga nang magsimula ang liga ng KBL ay talaga nga naman na hindi mawawala ang pangalang Rhenz Abando sa usapan na ito. Isang Pilipino high flyer na ngayon naman talaga ay niyayanig ang liga sa ibang bansa at binibigyan ng napakagandang laro ang kanyang mga nakakatapat at may magandang average points and stats sa kanyang laro. At itong ang ginaganap na season ay talaga nga naman na naghahalimaw itong ating kababayan na si Abando. Grabe ang nilalaro nito, harap-harapang pinapahirapan ng mga ibang bansa, damay pa dito ang mga Filipino player na kanyang nakakatapat sa liga ng KBL. Pinapanis lang nito ang mga professional import na kinakuha pa ng KBL para lang manalo sa liga na ito. Talaga nga naman daw na pinaghandaan nila kay ang liga na ito. Halimaw nga talaga ngayon ang performance nitong si Abando sa Korean Basketball League at kung magpapatuloy nga ito, kung papalarin, ay sigurado kaya nitong muling magpa-champion sa liga na ito at makuha nga raw nito ang MVP sa liga ng KBL. Malaki at napakataas ng kumpiyansa sa laro nitong si Lakay Rhenz Abando. Mula nang maglaro ito sa liga na ito hanggang sa ngayon ay talagang putok na putok pa rin ang kanyang pangalan dahil sa mga ginagawa nitong buwis buhay na performance sa game. Para sa kanyang team ay talaga nga naman na hindi ito mapapantayan ang kanyang effort na nagbibigay ng tsansa sa kanyang team para mas lalo pang magpatuloy sa liga. Talaga nga naman na hindi nito sinayang ang tiwala na binigay sa kanya ng team ng Anyang mula nang mag-umpisa sa liga ng KBL at maraming mga tao ang patuloy na sumusubaybay dito kay Abando na ating kababayan sa napakagandang paglalaro nito sa team ng Anyang KGC. Halimaw talaga maglaro itong kababayan natin na si Rhenz Abando at may standing ang kanyang team na 6 wins and 3 lose sa pag-uumpisa pa lamang ng regular season ng KBL. At isa ngayon ang team niya sa talaga nga naman na inaabangan ng mga fans ng KBL League dahil yan dito kay Rhenz Abando na Ating kababayan na talaga nga naman na binabantayan ang kanyang paglalaro dito sa bansang ito, at halos kahit pa mga broadcaster ay talaga nga naman na napapahanga at napapawaw nitong si Abando. Kaya naman patuloy nating suportahan ang ating kababayan sa Korean Basketball League at sana nga ay magpatuloy pa ang magandang nilalaro nito sa liga, and soon ay malalaroan din nito ang liga na pinapangarap ng lahat, ang NBA League. Malay naman natin na talaga nga naman na malaroan ito ng ating kababayan na si Rhenz Abando, lalo na ngayon na talaga nga naman na ang kanyang pangalan ay pumuputok lalo na sa mga international league, at walang imposible basta nangangarap ka lamang, katulad ng ating kababayan na si Rhenz Abando. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.